Inilantad ng dating miyembro ng Socorro Bayanihan Services Incorporated na di nila dinala sa ospital ang kanyang sanggol dahil sa paniniwalang maisasalba ng umano'y sugo na si Senyor Agila.
Pero hindi raw umubra ang kapangyarihan ng tinuturing na senyor at diniretso na lang ang bata sa malamas grave na libingan sa sitio Kapihan. Magbabalita si Gio Robles.
Biyernes ng umaga nang balikan ni Bong sa sitio Kapihan sa Socorro, Surigao del Norte ang puntod ng kanyang anak.
Mao ni tatay.
Dalawang araw kasi matapos itong ipanganak noong twenty twenty ay nasawi ang sanggol. Kwento ni Bong sa News five, balak niyang isugod sa pagamutan ng sanggol pero pinigilan siya ng kanyang misis.
Yung anak natin, ano, gusto mo bang ibaba natin para maayos ang kalagayan niya? Sabi niya, nandito naman yung Panginoon natin na si Jerens. O, kaya manalig lang daw ako.
Higit isang taon na mula nang tumiwalag si Bong sa S B S I, kaya ito ang unang beses na makabalik siya sa sitio Kapihan.
Tatay ni Pilabli ba?
Nanumbalik ang sakit dahil bukod sa ikinasal sa iba ni Senyor Agila ang naiwang misis sa Socorro, hindi pa siya sigurado kung puntod ng anak ang kanyang dinalaw at nilinis. Nagsisisi siya na hindi nabigyan ng disenteng libing ang anak na parang tinapon lang daw sa isang mass grave.
No, nilibing namin sa parang taniman lang ng kamuting kahoy. Maraming damo kasi bawal bawal maglinis doon.
Kalunos-lunos ang sitwasyon ng mga bangkay sa mass grave dahil karamihan sa mga inilibing, mga sanggol.
Hindi mo alam yung nilibingan ng anak mo, nandun pala yung isang bata doon sa ilalim. Kaya parang patong-patong na lang, hindi mo alam kung may sa baba na nandun pala yung isang bata na nilibing doon.
Isa ang salaysay ni Bong sa mga bagong hinaing na idinulog sa Task Force Kapihan. Tugma raw ang kwento ng ibang dating miyembro ng S B S I na namatayan ng bata o kaanak sa sitio Kapihan.
Kasi ang sa kanila kasi wala nang, parang wala nang kwenta yung patay kasi ang orientation kasi nila sigurado na sa langit. Hindi kapani-paniwala na mga isinasalaysay nila yung mass grave na binabalot daw lang daw ng, ng lampin yung kanyang anak, kanyang anak at saka inihagis doon sa mass grave. At umiyak siya nung nakita na pagulong-gulong na yung anak niya doon sa talahiban.
Bawal magtayo ng sementeryo sa sitio Kapihan kahit na pag-aari ng gobyerno ang lupa. Dahilan para nakompromiso maging ang kalusugan ng mga miyembro. Wala pang tugon dito ang pamunuan ng S B S I. Para sa one P H, Gio Robles, News pa.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa one P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.